Magandang gabi po sa inyong lahat. Kapag hindi po tayo sanay na makakita ng isang, I would say, nakakatakot o kadiring bagay, nandidiri tayo. Minsan kinikilabutan tayo, minsan ayaw pa nga nating tingnan. Isa sa classic na example ko yung, naalala nyo yung may um, sunog tayo dyan sa atin sa, I think ilang-ilang na part yun. Merong nasunog na isang babae na, I think nanay ni Louie ata yun. Na, naabutan niya doon lang sa may kalsada. Tinabunan na lang siya ng, ng, um, lampi, eh, ng, ng tela. Uh, maraming mga tao, ako personally, nung, nung nakita ko yun, hindi na ako nakalapit. Na natakot na ako dahil uh, hindi rin ako kasi sanay na makakita ng ganong mga bagay. Ang punto ko, kapag, kapag hindi tayo sanay sa mga, mga nakakatakot o nakakadiring mga bagay, kinikilabutan tayo o di kaya ay nandidiri tayo or uh, ayaw nating lumapit o ayaw nating gawin ng isang bagay. Pero sa Ebanghelyo ngayon, magtataka tayo kung papaanong nangyari na ang isang bata, isang dalagita, sa katauhan ng anak ni Herodias ay nakuhang sundin ang, ang utos ng kaniyang ina na hilingin sa hari ang ulo ni Juan Bautista at ilagay sa isang pinggan, at pagkatapos nung ibinigay sa kanya, nakuha ng dalagang dalhin, hawak-hawak ang pinggan at ulo ng ni San Juan at ibigay sa kanyang ina. Kung i-imagine natin ang ating sarili, kung tayo siguro yun, ewan ko lang kung may maka, kung, kung kaya nga nating humawak man lang at tingnan man lang ang, ang pinggan na may, na may ulo. How much more para sa isang bata? Unless, iisa po ang naiisip ko, unless tinuruan ang bata, sinanay ang bata na makita ang, ang ganong mga karumal-dumal na mga pangyayari sa kanyang buhay na para sa kanya, normal na lang. Couple of days ago, may pinapanood akong documentary sa YouTube tungkol sa child soldiers.
Sa Africa at sa Mexico. Mga bata na ginawang mga sundalo ng mga masasamang tao at sinasanay sila na makipaglaban. Alam niyo kung paano sila sinasanay? Ang pinakauna nilang gagawin, kailangan nilang pumatay. Pumatay ng tao. At hindi ito mga hindi ito mga mga I mean, mga binata ang mga ito, mga twelve, thirteen years old, ten years old. Ano yung punto ko? Ano yung punto ko? Sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin na kung papaano ang, ang dynamics na nakukuha ng isang bata mula sa, o natututunan ng isang bata mula sa itinuturo at ginagawa ng mga mas matanda sa kanya. Ang dalagitang anak ni Herodias, siguro, hindi sinabi sa Ebanghelyo, pero pwede nating isipin na sinanay siya ng kanyang ina o sanay na siyang makakita ng isang karumal-dumal na pangyayari, isang patay na tao, isang pugot na ulo, at kaya na niyang sikmurain na hawakan, tingnan ang mga bahagi ng katawan, ang impluwensya ng matatanda sa mga bata. Tayo siguro, hindi man natin tinuturuan ang ating mga anak na pumatay. Walang magulang siguro na nasa tamang pag-iisip na tuturuan ng kanyang mga anak sa ganon. Pero sa mga simpleng bagay na nakita nila sa atin, na para sa kanila, pwede palang maging normal na hindi ako magsimba sa linggo. Kung mas binibigyan natin ng, ng, ng halaga ang, ang family outing, ang, ang ka, pagkain sa labas bago ang banal na misa, ang maiintindihan at matututunan ng isang bata, pwede naman pala na hindi magsimba. Kahit ako ay Katoliko, pwede naman pala na hindi ako pupunta ng simbahan, na hindi ako magdadasal, dahil ginagawa nga namin bilang isang pamilya. At anong i-expect natin sa kanila pag sila ay lumaki? Hindi rin sila magsisimba. Hindi rin sila magdadasal. At yun din ang kanilang ituturo sa kanilang magiging mga anak.
Kaya mga kapatid, sa kapiyestahang ito ni San Juan Bautista, bagamat inialay niya ang kanyang buhay para sa katotohanan, pero makikita din natin ang katotohanan ng, ng buhay natin ngayon, ang katotohanan sa ating sariling buhay bilang Kristiyano. Kung ano ang ating itinuturo sa mga maliliit na mga bata at sina-, sinasanay natin sila, yun din ang kanilang matututunan at yun din ang kanilang gagawin. Sana po maging inspirasyon sa atin ang pagkamatay ni Juan Bautista. Sa kanyang pagkamatay, mas nahayag ang pagkakamali na ginagawa ng society sa kanyang panahon na hindi rin malayo na nangyayari at ginagawa sa society sa ating panahon ngayon. Lalong-lalo na tungkol sa usapin sa pananampalataya. Yung mga bagay na ating ginagawa na pagbabaliwala sa ating pananampalataya, na hindi natin direktang tinuturo sa ating mga anak, pero nakikita ng mga maliliit na mga bata sa ating pamilya, yun din ang kanilang gagawin at susundin at ituturo eventually kapag sila na ay, mga, ay, ay lumaki na. Sana maging inspirasyon sa atin na ipakita sa ating mga maliliit na mga bata, ipasunod sa kanila habang sila ay maliliit pa, at sanayin sila sa mga bagay na, na ginagawa natin sa ating simbahan, sa ating pamayanan, sa ating personal na buhay. Mga bagay na nagpapakita ng katotohanan, hindi ng kasinungalingan. Ang pagsasabi ng totoo, ang, ang walang takot na pagsasabi ng totoo sa harapan ng ibang tao, kahit na ito ay masakit para sa atin, pero makikita ng mga maliliit na mga bata, dapat palang magsabi ng totoo, kahit masakit, kahit ito ang katotohanan. Ituro natin ang tama, ituro natin ang katotohanan sa mga maliliit nating mga bata.